Wala na. Oh. <laughs> Good morning sa ating mga viewers. Yung biglaan lakad dito. Kasi dito yung tumawag sa atin. Yung mga baka niya dati, marami dito. Yan. O, tapos kanina tumawag sila, dalawang baka daw yung nakagat ng ahas dito. At banda ron tayo nakahuli ng Black King Cobra. Yun. Pinabalik tayo dito. Kaso hindi siya makakapunta dahil yun, pinagluluto tayo ng baka. Mamaya, kakainin natin baka. Doon sa kubo niya, doon tayo kakain. Doon na lang niya ikwento kung anong nangyari. Ito yung daanan nila kasi kinatay yung dalawang baka eh. Tara, tingnan natin. PVC lahat kasi yan eh. May butas daw dito kaso maliit lang. Tingnan natin kung saan nakarni yung dalawang baka na namatay. Kung hindi nyo natatanong, yung Navy, yan. Dito lahat yung mga King Cobra. Nakatambok sa corona. Tignan muna natin kung saan yung mga baka, no? Ayun, yung halaman na doon. Hindi ako na natin din baka, no? Ayan.
Tinanggal na yung mga baka?
Inalis ang mga baka dito kasi nga, dalawa na yung namatay. May butas ito eh. Ayan, natin yun. Ay, itong tanaman migpainawa kaya kanita, ini?
Kuha na nandito. Papasok na. Yung ginto, oh. Mukhang bukbus. Ano kaya rin tayo niya ba? Ito ka. Tara, tanggaron. Yan, dito namatay yung baka, sigurado. Pagala-gala lang yan. Eh.
Oo. Sinunog na yata nila to para ano, ano.
Sinunog, siguro nakita nila. Yan pala, ang bakas niyo, oh.
Bakas? Saan?
Oo, patag, oh. Oh. Ayan, oh, kapatag.
Ay, oo.
Eh. Bakas yun. Bakas yun.
Baka nandyan lang.
Ha?
Nandyan lang.
Hindi natin nandyan dyan. Bakit pa yung bakas? Bakit pa yung bakas? Ano, kapatag yan, oh.
Saan?
Patag yan. Magaling magtago yung king kahit konting damo lang. Pero kapatag yan, oh. Talagang may bakas.
Ah, ito!
Tayo!
Ito!
Ay! King Cobra yun.
Ayan oh.
King Cobra yun. Ano yan?
Oh.
Oh. Ay, dua lata. Ha. Ay, King Cobra yan. Ano, ay, takaran.
Ayun!
Ayan, ayan. Ano?
Ayun, nagpapunta doon na.
Ayan na, Ben. Ayan na.
Yun oh.
Kaya magbilad siya. Magbilad siya. Ayan, ayan. Ano, ano? Ano?
Laki.
Tagal na. Ayan, ayan, ayan. Matagal na.
Eh?
Gala yan. Ha? Oh. <laughs> Eh?
Laki nga oh.
Ito na ni. Magbilad dyan. Kaya pala ang daming bakas dyan.
Ha?
Kaya pala ang daming bakas. <laughs> Ang tagal na. Okay. Oh. 1 peso. Na. 1 peso. <laughs> Ito rin. Eh, katabi na. Oh. Eh, tama na. <laughs> <laughs> Eh? Aliwa ya kulay eh. Iba dun sa nakahuli natin itim. Wala kaya dito eh.
Baka may kasama pa yan.
Patsa kami eh. Itong bagat yun.
Oo.
Ano ko yan eh?
Oo. Laki.
Kita na yung itim. Ayan. Ay,
Laki, oh. Saan, sandali, huwag mong galawin. Laki, oh.
Haba ng ngipin, ha?
Haba. Haba ng ngipin. Haba din ng ahas.
<laughs> Ayan, nakaisang king cobra na naman tayo. Haba niya. Batya natin. Ay. Ang tagol, ha? Parang mas malaki yung Black King Cobra natin, ah.
Malaki yun.
Wala na kaya? Tignan pa natin. Marahil, ito na yung nakakagat sa ano, mahina yung katawan. Kaya mo na eh.
Oo, dyan lang, oh. Konting ano lang.
Konti lang yung nakuha niya. Patag, oh.
Patag na patag, oh.
Ayan, nakaisang king cobra tayo. Titignan natin yung mga bibi niya dyan. Adwa la po ang dalawang baka yung nakagat.
Opo, dito kung kaisag keta po, kita keta.
Tumawag nga po kanina. Sabi niya may nakagat na baka, dalawa. Pupunta po siya dito.
Opo, sabi niya.
Ayan, buti nakachamba tayo nagbibilad. King Cobra. Malapit doon sa kung saan nakagat yung baka. Tayo na natin si Kuya.